When Jah brought all the captives back to Zion.
Funny Town, ang lugar na ito ay puno ng naglalakihan at nagagandang gusali. Maraming mga decoration at maraming tanawin, mga palaruan, sugalan, pasyalan, at marami rin namang mga tao. Tingnan natin kung ano mangyayari kay, kay Tapat, kung patuloy ba siya magliling, uh, maglalakbay o magiging katulad siya sa apat na manggagawa. So, antabayan natin. Nang makarating siya, nang makarating siya doon, hindi niya napansin ang mga sinabi ng guro sa kanya. Habang nagungusap ang guro sa kanya, siya ay aliw na aliw na nakatingin sa mga tao at namamangha sa mga gusaling ito. Hindi niya na narinig ang mga instruction ng kanyang guro. At sa dami nga ng tao doon, ay napahiwalay siya sa kanyang guro dahil inaalok siya ng mga ito ng mga anumang bagay sa kanyang paglalakbay. Aliw na aliw siya at mukhang ayos na ayos ang kanyang paglalakbay. Naaliw siya ng naaliw dahil marami nagpapatawa at nagbibinta ng anumang mga paminta. Nang hindi niya namalayan, parang siya nagtataka. Ang mga tao doon ay patuloy sa pagpapagawa, pagsasaya. Hindi niya na napansin, wala na ang kanyang guro.
At ikot siya ng ikot, hanap siya ng hanap sa kanyang guro kung saan na nakarating ang kanyang guro, sapagkat minsan lang siyang nakaparoon doon sa lugar na yun. Matagal niyang nilakbay ang Funny Town na yun, inakyat niya ang mga bu-, mga kabun-, mga gusali upang matanaw niya ang kanyang guro. Ngunit bigo siya nang ito'y makita. Sa kanyang paghanap ay parang nalulungkot siya, ngunit dahil nga sa ganda ng tanawin ito, para siyang naaaliw na hindi niya namamalayan. Umabot ng tatlong araw ang kanyang paghahanap sa guro. Ang mga tao doon sa Funny Town ay hindi napapagod para sila may energy at para may nagbibigay sa kanila ng lakas para gawin ang mga bagay na makamundo at pang-aliw sa mga tao. Nang siya'y mapagod, naupo siya doon sa kalagitnaan. Nag-alala siya at natakot dahil hindi niya nakita ang kanyang guro. Ngunit bigo siya pa rin naghahanap. Minsan, sa daming tao, may nakamasid sa kanya ng isang tao. Nilapitan niya ito at tinanong, "Baguhan ka ba rito?" Tanong ng stranger. Sinabi naman ni Tapat, napadaan lang kami dito sa lugar. Sinabi ni stranger, "May kasama ka, no? Saan siya?" At sinabi ni Tapat, "Hindi ko siya makita dahil nagkalayo kami pagdating namin dito." Ngunit sinabi ni stranger sa kanya, "Sabihin mo kung saan ka papunta."
At nagulat si Tapat sa tinanong ni Stranger sapagkat wala siyang sinabi kung saan siya pupunta. Kaya sinabi ni Tapat, wala akong sinabi na pupuntahan. Ang sinabi ko, nawawala ang kasama ko, ang aking guro. Sinabi ni Stranger, kasama kami? Kung saan ka pupunta? Pwede ba? Kasama mo kami? Sinabi ni Tapat, kung gano'n marami kayo? Hindi ko nga alam ang palabas sa lugar na ito at tinulungan niyang ipatayo si Tapat. Sinabi ni Stranger, alalahanin mo, Tapat, kung ano ang puso mo ng unang pagparito mo dito at ituturo ka ng puso mo. Ganun ang nangyari sa amin ng unang dating namin dito. Yung mga taong nakikita mo na yan sa paligid mo, mga manlalakbay din yan katulad mo. Kami ay mga naipit dito dahil sa ganda ng mga tanawin. Hanggang ngayon, nakalimutan namin ang unang pangarap ng puso namin at hindi na namin ito maalala hanggang ngayon. At alam kong maaalala mo ito sapagkat bago ka lang rito. At sinabi ni Tapat, kung ganun, kayo nga ay mga manlalakbay din katulad ko. Sinabi ni Stranger, oo, katulad mo kami. Pakiusap, pakiusap. Alalahanin mo ang pangarap mo. At tayo makakaalis dito. Umiyak si Tapat sapagkat napawalay siya at naaliw siya sa mga tao niya, sa mga kagandahan ng mga gusali na narito. Umiyak siya ng umiyak para maalala niya ang mga pangarap ng puso niya. Agad niya itong naalala ang pangarap ng puso niya. At lumiwanag palabas na sa syudad ang liwanag. Tinuro siya nga nito upang sila'y makalabas. Ngunit, nagkagulo ang mga tao. Natakot sa mga nakitang liwanag. Kaya sila'y nagalit sa dayuhan, sa nagsigaw. Ayan ang mga tao nagdala ng kaguluhan dito. Dakpin sila! Sila ang nagdadahilan ng kaguluhan sa lugar na ito. Sila ang nagdadahilan ng pagkagulo ng lugar at maraming nasirang pangapiryahan.
At dinakip nga ang dalawa, habang sila'y dinadakip ng mga kawal, sinabi niya tapat at humarap siya sa mga tao. Lakas loob niyang sinabi ito, "Alam ko kung sino ang mga narito. Kayo man ay mga manlalakbay tulad ko. Kaya sinasabi ko sa inyo, alalahanin ninyo ang unang layunin ng inyong pagparito sa lugar na ito. Sasabihin ko sa inyo, ang City Salem, ang ating patutunguhan. Naipit lang kayo rito at kayo na ay narito. Tandaan nyo, ang lugar ng City Salem ang totoong lugar na puno ng kasiyahan at kapayapaan." Nagsigawan ng mga tao, "Nasisiraan ito ng bait! Sinabi niya, hindi ito totoong maganda at masayang lugar. Sila ang sumisira sa lugar na ito, kaya dapat silang hatulan." Lumapit ang pinuno ng tao. At sinabi ng pinuno ng mga tao, "Hindi na natin kailangan ng saksi para bigyan sila ng parusa. Sa kanila na natin narinig ang mga salitang mabibigat. Sinisiraan niya tayo dito. Sabi niya, hindi daw to tunay na maganda at masayang lugar, ay samantalang nagkakasayahan tayo. Pagdating niya dito, nagkagulo, nasira pa ang mga peryahan. Hatol, tagahatol, halika dito." Sinabi ng hatol, "Kung ganun, sila ay parusahan at dapat mamatay." Nagsigawan ng mga tao, dakpin yan! Ipasok sa kulungan! Para sila ay patayin. Dinakip na sila, tapat at Stanley, upang ipakain sa leon bilang parusa o kaya sunugin ng buhay. Kaya naman, lalong lumakas, lumakas ang loob ni Tapat dahil naalala niya ang mga payo ng kanyang guro sa kanila na sila'y uusigin at sila'y papatayin. Dinala nga sila sa bilangguan upang ihanda na ipakain sa leon. May dalawang bantay ang nag-uusap.
May dalawang bantay ang nag-uusap at natakot sa nangyari sa dalawa. Naawa sila sa dalawang nakakulong, kaya tinawag nila si Tapat at ang kasama nitong si Stanger. Tapat! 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 Ginoo, naniniwala kami sa sinabi niyo. Ilalabas namin kayo riyan, pero natatakot kami, baka kami parusahan. Pwede niyo ba kami isama para makaalis na rin kami dito? At pinakawalan nga nila ang dalawa. Sabay silang lumabas sa pintuan ng syudad ng Funny Town sapagkat may liwanag doon. Kaya nga nagpasalamat ang apat dahil sa kanila ay nakalabas sila. At doon nga ang guro sa pintuan ng nayon nag-aantay sa kanila. Nakita nila ang guro at masayang masaya si Tapat. Sinabi ng guro, "Nagtagumpay ka, Tapat. Nag-aantay ako rito. Alam kong mapapanagumpayan mo ang pagsubok. Naalala mo ang sinabi ko sa iyo? May mga kasama ka na ngayon. Hindi ka na nag-iisa." Kaya niyakap niya ang kanyang guro at nagalak silang lahat at nagpasalamat sa guro at sila'y nakalabas sa nayon ng Funny Town. At sinabi sa kanila ng guro, "Tayo na't lumakad na. Sasabihin ko sa inyo na malapit na tayo sa pupuntahan nating City Salem. Ibibigay ko sa inyo ang mga daanan." Kaya nagpatuloy sila sa paglalakbay kasama ng tatlong naligtas galing sa Funny Town. Apat. Sa paglalakbay nila, nagdaan sila sa mabubundok na bahagi at sila'y nagutom, nauwaw at napagod sapagkat wala silang mga dalang pagkain.
Ngunit, sa di kalayuan, nakita nila si Ikal. May tatlo siyang kasama sa paglalakbay sa kabundukan. Layunin nila na pag-aralan ng mga kabundukan sa silangan ng Kulan, sapagkat malawak ang kabundukan ng Kulan. Layunin din nila ang maging kilalang journalist ng buong bansa. Kaya masayang binati ni Tapat si Ikal. At sinabi ni Ikal, ni Tapat, "Narito ka pala. Pinuntahan ka namin ni Guro sa bahay mo pero wala ka. Narito ka pala eh. Inaantay mo ba kami dito?" Sumagot si Ikal, "Nagsusurvey kami sa mga kabundukan para sa pag-aralan namin. Kami ang magiging kauna-unahang makikilala man manlalakbay. <laughs> Actually, pauwi na nga kami." At sinabi ni Tapat, "Huwag ka nang bumalik. Sumama ka na. Malapit na dito ang City Salem." Sabi ng guro, sa likod lang daw ng bundok na ito, ng Kulan. At patawang sagot ni Ikal, <laughs> "Anong City Salem? Walang city sa likod na ito. Gumagawa ka ba ng kwento? Para kang maging kilalang manunulat? Gumagawa ka ng kwento? Walang City Salem. Alam mo, nilakbay namin paikot itong bundok, pero wala kaming nakitang syudad dito. Siguro nagutuman kayo, no? <laughs> Wala na kama naman, wala na pa naman kaming pagkain, naubos na. <laughs> Sagot ni Tapat. Sinabi sa atin ng guro, alam mo iyon, di ba nag-aral kayo tungkol sa lungsod ng Salem? Ang City Salem, hindi mo ba naalala? Sagot ni Ikal, hindi yan totoo. At hindi rin yan ang uso ngayon. Wala tayong mapapakinabangan dyan. Dapat maging kilala tayo at maging sikat sa panahon ngayon. Mabuti na lang hindi ako natuloy sumama sa inyo. Umalis ako at nabago ang isipan ko tuloy. Na ngayon, kita mo, nagiging journalist na ako ngayon at magiging sikat pa balang araw. At hindi tuloy ako nadamay sa inyong kahibangan. Ay, mabuti pa'y bumaba na kami. Tara na mga kasama. Dugtong pa ng salita ni Ikal sa mga kasama ni Tapat. O kayo'y, iwan nyo na yan Tapat. Madadamay lang kayo. Wala kayong mapapala dyan. Sumama na kayo sa akin. Sinabi ni Ikal, nahihibang kayo.
Sumagot ang kasama ni Tapat, si Stanger. Totoo ang sinabi ni Tapat. Sa likod niyan, nandoon ang City Salem. Sinabi naman ni Ikal, ahaha, nahibang talaga kayo. Gutom lang yan. Tara na, hayaan mo na yan sila. Ngunit hindi napansin ni Ikal ang kasama niyang helper. Boss, sasama ako sa kanila. Naalala ko ang sinabi mo tungkol sa City Salem. May sinasabi ka, may binabanggit ka papunta, tungkol doon na gusto mong mapa, maka, mapuntahan at marating. Alam kong totoo ang sinabi nila. Di mo laging sinasabi yun, lagi mong sinasabi yun. Kasama kami sa kanila, boss. Patawa na sagot ni Ikal. Gawa-gawa lang iyon. Nobela ba kung sa babasahin, nagpapata-, nagpapaniwala ka naman? Tara na! Sagot ng helper kay Ikal. Magpaiwan ako, boss, dahil sasama ako sa kanila. Kaya nagalit si Ikal. Sige, sumama ka. Wala kang makukuhang sahod sa akin, ha? Isang buwan. Kahit ang thirteen month pay mo, wala kang maasahan. At umalis nga sila Ikal at mag-, mga kasama nito. Nagpaiwan nga ang kanyang helper na isa at bumaba sa kulan, sa bundok ng kulan. At umuwi sapagkat hindi ipinakita kila Ikal ang siyudad ng Salem, sapagkat marumi ang puso nila at masama ang layunin ng kanilang paglalakbay. Samantala naman, sumama ang nga ang helper kay Ikal. Nalungkot si Tapat dahil ang kanyang mga dating kasama ay hindi makasama sa paglalakbay. Ngunit masaya naman siya dahil may naniwala sa iba na totoo ang guro tungkol sa City Salem. Kaya nga nagpatuloy nga sila sa paghahanap sa City Salem sa, sa kabundukan ng Kulan. Madilim na ang oras na iyon, hindi na nila makita ang paligid. Dahil sa sobrang dilim at hapon na kadiliman nito, nagmahinga sila sa tabing daanan at sila'y natulog. Sa kabilang dako naman ng lugar ng City Salem, abala ang mga tao sa pagdiriwang ng kapistahan ng tabernakulo ng taon-taon nilang ginaganap. Inutusan ng hari ang isang manggagawa ng kaharian na sunduin ang mga bisita sa baba ng City Salem.
Ang City Salem na ito ay katumbas ng Jerusalem. At ito ang bayan ng Diyos na tinatawag na Mount Zion. Kaharian ng Diyos na buhay. Kaya ang uh, hari ng Mount Zion na kaharian ng Diyos, inutusan ni hari na lingkod niya si Mami Esther na sunduin ang mga kapatid sa baba ng bundok na malapit sa Tina. At upang sunduin ang mga bisita na pagod na pagod at namamahinga sa tabing daanan sa pagdiriwang ng kapistahan ng tabernakulo. Agad nang sinundo ng mga taga-Zion ang mga kapatid sa baba na malapit sa Tina. May susundo kaya sa kanila taga-Zion?
Magandang umaga.
Oh, magandang umaga. Bukirtog. Bukirtog. Sila ay mga taong nagtagumpay at inanyayahan kayo sa piging ng kasal ng Kordero. Ito ang tinutukoy niyong City Salem. Ito ang New Jerusalem. Ngayon ay ang Mount Zion, the city of the living God. Ayan ang inyong mga kapatid. Salubungin niyo ang mga bagong dating na mga kapatiran na ngayon nagdiriwang ng kapistahan ng tabernakulo. Happy Holiday! Happy Fiesta at Tabernacle! Marami pang aasahan na manggagawang darating sa piging na hinanda ng Panginoon. Ang kaganapan ng tabernakulo ay mangyayari sa mga darating pa mga araw.
Hallelujah!
Ng puso ko, ng buhay ko, ng puso ko. Mapalad ka, oh Zion.